Kaya respect the orgasm <laughs> of each other. <laughs> Tama yun! Totoo yun. Totoo yun.
Makikita mo na palakas ng palakas yung ungol niya, di ba?
Mm.
Na body language niya, di ba?
Yung body language niya, nag-iiba niya. Facial expression niya, nag-iiba.
Oo, nakikita mo na nasasarapan siya.
Mm.
Mas extra yung
Sarap sa inyo.
sarap na nararamdaman ng lalaki doon, di ba?
Mm. Mm.
Kaya yung iba na yung mga lalaki na mga sinasabi mahilig kumain, kung yun, yun appetizer.
Appetizer niya. <laughs>
<laughs> Yun yung nakikita ko na reason kung bakit nila gustong-gusto.
Mm.
Ako, yun ang palagi ko nasa isip ko kasi syempre, appetizer, saka syempre yung alam mo yung foreplay kasi mahalaga yan, di ba?
Kasi appetizer. Oo.
Doon mo makikita kung ready ready na yung partner mo bago kayo mag-start, di ba?
Oo. Ah, alam ko na, para kasi lalo kayong nag-i-ignite, umiinit.
Kaya
Pag nakikita nyo yung body language ng babae, gano'n, na umuungol na siya.
yeah, lalo ka na. Mm. Mm. Mm.
So, mas parang naano kayo, na-e-excite kayo lalo.
Saka oo, yeah. Saka take note, di ba, ang babae mas matagal yan. Mas matagal kayo bago kayo makatapos, di ba?
Mm. Mm, totoo.
Sa lalaki mabilis lang eh. Kaya kailangan gawin niyo lahat yung hanggang sa dulo na para sigurado, para sa sigurado na masasatisfy yung partner niyo.
Mm. Satisfy yung babae. Mm.
Pag ano satisfy yung mga partner niyo, mga asawa niyo babae, di ba? Or jowa niyo, mas lalo kang kana yung self-esteem mo mas mataas.
Mm. Nabo-boost ba yung self-esteem niyo nun?
Saka siyempre dito sa isip mo, mga lalaki 'to.
Ninyo to, ninyong mga lalaki, mas nabo-boost yung self-esteem.
Oo. Saka siyempre nakikita mo mas nasa-satisfy yung needs mo.
Yung needs mo, oo.
Oo, di ba?
And also yung needs din ng babae.
Yung needs mo. Kasi yung big O kasi seconds lang yun eh, di ba?
Mm. Mm.
Bakit hindi mo pa lahat ng senses mo paganahin mo,
Oo. Ang mas masarap ata dun yung process eh.
yung process siyempre.
Yung process eh. Kasi yung big O, saglit lang yun eh.
Oo. Saglit lang yun eh.
Pero yung process ng 7 to 15 minutes, o yung iba siguro mas matagal pa.
Yeah. Mm. Mm.
Yun yung ano dun eh, yun yung challenge eh.
Yeah.
Yun yung mas masarap eh, di ba?
Mm. Mm.
Mas ano tayo kapag na-challenge talaga tayo eh.
Yeah.
So, yun nga, may
Kaya siyempre, yung pechay, napakaraming kanyan eh, di ba?
pechay.
Alam mo na nila yan, di ba?
Oo.
Napakaraming nerve endings doon, eh, di ba?
Oo.
Yung tinatawag na tinggil.
Oo.
Buong kanyan eh, halos, dapat, oo, maliit lang, pero sa marami.
Parang iceberg nga daw yun, babe. Nakalabas maliit, pero sa ilalim, malaki. At saka alam nyo ba, guys, only ang tinggil lang ang part ng babae na nilikha na para doon.
Mm.
Para doon lang sa sensation na yon.
Mm.
Kasi ang vaginal canal ginagamit para sa panganganak.
Mm. Mm.
O, di ba?
Mm.
Nagagamit din natin yon para sa pleasure.
Yeah.
Ang suso, di ba?
Mm.
Nagagamit yan pag nagkaanak ang babae, nagbe-breastfeed ang mga babies.
Mm. Yeah.
Pag walang babies, nagbe-breastfeed ang daddy.
Yeah.
O, di ba? So, lahat ng parte ng katawan ng babae may purpose.
Mm.
Except the tinggil.
O ano lesson dyan, babe?
Tinggil lang ng babe ng babae ang create na meron sa katawan natin na para doon.
Oh. Yeah. Oh.
So, bakit hindi nyo enjoy yung maliit na piranggot na yan?
Yun nga. Kaya dapat ibig sabihin talaga kailangan nakakainin yung tinggil o yung pechay na sinasabi natin kanina.
Oo. Oo. Guys, sa mga manunood na, pag below 18 kayo dito, please pakiano yung ano, <laughs> dahil ang usapan natin is sa mag-asawa ito.
Oo. Mm. Yeah.
So, yun nga, dapat talaga gamitin ng tama, ano, i-explore ng tama.
Gawin na tama, syempre para saan yun? Yun, para dyan lang yun eh.
Oo, kasi yun lang eh. Yung parting maliit na yun, yun lang ang walang purpose eh.
Ah. Mm.
Diba? Well, yun lang walang purpose. Ang purpose lang nun is i-pleasure ang babae.
Pleasure. Yeah. Mm.
Diba?
Yeah. Saka meron pang isa pa. May masasabi ko na marami na hindi sila natatapos sa
Penetration.
penetration, di ba? Puro sa tinggil lang, di ba? Alam, di ba na-vlog mo na rin 'yun? Naniniwala ako doon. Kaya dapat talaga na yun ang stimulate ng husto, di ba?
Nang gusto.
Well, kahit na hindi sila natatapos o natatapos sila sa penetration, kailangan pa rin eh.
Oo.
Para extra yun.
Kasi ano yun ng babae. Tsaka irespeto natin yung orgasm ng bawat isa.
Extra. Mm.
Alright? Hindi pa pwedeng, ay siya nakatapos ako, hindi. Ang mga taong hindi kayang respetuhin ang orgasm mo, hayaan mo, parang okay, doon ka na.
Mm. Mm. Don't be selfish. Huwag kayong usually marami lalaki selfish eh, di ba?
Oo, di ba? You should respect yung own ng ano, bawat isa.
Yeah.
Di pa nakakatapos yung partner ko, ano bang dapat kong gawin? O, tapos na ako, siya naman.
Mm.
Ganun. Dapat nire-respeto natin.
Mm.
Hindi lang yung mga opinion natin ang nire-respeto natin as a couple, ano?
Mm. Mm.
Including the orgasm. Dapat nire-respeto ng bawat isa yan.
Mm. Yeah.
Na kailangan maibigay yun.
Mm. Mm.
In vice versa.
Mm.
Am I right?
Yeah.
Diba?
Yeah.
Mm.
Agree ako dun.
Diba?
Mm.
Kaya respect the orgasm <laughs> of each other. <laughs> Tama yun.
<chuckles>
Totoo yun. Totoo yun para sa akin.
Oh, respect the process. Di ba?
Respect the process.
Process yun.
So, importante na yung mga lalaki, hindi porket parte ng katawan namin, eh kami lang ang mag-e-enjoy.
<laughs> Mm.
Diba? Katulad sabi ni Mister, nagdadagdag ng kanyang self-esteem, mas nabuboost.
Mm. Mm.
Kasi nakikita niya, nagiging successful yung ginagawa niya dun sa babae.
Mm.
Nasasarapan eh. So, pinaghirapan niya yun eh.
Mm.
Gusto niya yun.
Mm.
Yung pinaghirapan niya, nakikita niya.
Yeah.
Di ba?
So, once na nakikita mo yung reaction, di ba? Habang kumakain ka, de, oh,
Ang saya-saya. Nakita mo, no? Hindi siya mapakali. Parang siyang bulate, no?
Oo, di ba? Yung talagang, di ba?
<laughs> Parang siyang bulating nilagyan ng asin.
Di ba yung sinasabi ko ba yung description ko na parang sinasaniban? Yung mga ganyan eh.
Parang sinasaniban.
Kaya habang lumalakas yung ganyan na experience nyo sa partner nyo, lalo kayo dapat nag-enjoy.
Nag-enjoy. Ako naman, babe, dagdag ko lang, isa pa kung bakit kinakain ng lalaki yung pechay ng mga babae at bakit gusto rin nila yun.
Di ba? Mm.
Siyempre, para gawin din natin sa kanila. Diba? In-expect din nila yun na gawin